Oh. Dang.
Saan to galing?
Uli na.
Uwi na kami.
Uwi na kami, idol. Nanguha na kami ng shell, oh.
Ayan oh. Tingnan mo si Is oh. Mababaw lang pala.
Kuha na kami ng shell.
Tigit yan dyan.
Hmm.
Ilagay mo to, oy. Dikit mo lang ba? Tapos design.
Mm. Di ba meron daw mga ano?
Tapos ining mga ining mga ano dito sanga-sanga butang ng mga bandera man.
Di. Mm. Mm.
Pero syempre pag baba mo diri urimusa na malinaw pati.
Mm. Ang ganda ng ano, oh. Dagat ah.
Sa cellphone di.
Pag basta di mo pagka
Hmm.
Let's go na, let's go.
pwede. Pwede di pa semento dito.
Hmm?
Picturean mo ako dito.
Ang mga hagdan.
Mm.
Tama dan. Sige, hagdan.
Mm.
Hmm.
Pala na
Kung may kwarta lang.
Sige.
tawagan ko si ano? Sa sabi mo
Ito isa.
Di lamang ini, ano.
kung ano daw?
Mm.
Mga milyon ya de.
Di lamang ini pabakal.
Mga five.
Milyon na eh.
five million.
Mm.
Hindi, kung yan sa inda kayo, sabay na nino.
Lapit mo.
Mga ten o twenty.
Ayan oh.
Ino na sa butang pagsabi.
Yan yung may-ari ng farm.
Bakalan mo yung mga nasa one hundred million.
Mm.
Kaya sabay mo sa ano. Pwede na din, di pa sementohan mo din nagdan diretso.
Mm. Ganda oh. May mga taklubo oh.
Sige ba na rin sa kurang talaga.
Parang kinainan. No, may mga naliligo pa.
Taon siya sa ano, sa dry no?
Mm. Pag dito ka, tingnan mo yung maliit na forest.
Pag ganito ko
Parang maliit. Pero malaki pala. Ito yung mga bato oh. Tsura ng bato oh.
Babaw na.
Oh.
Babaw na.
Pag tiningnan mo siya parang ang babaw.
Grabe yung plano sa tagsa dire, oh. Tan mga ilaw-ilaw.
Oh, maganda talaga yan. Lagyan ng ilaw.
Lagyan ng speaker.
No?
Speaker doon, pa.
Guys, ang kaganda siya, ang maganda, ang kaganda niya.
Music.
Mm.
Lagyan ng solar.
Di na siya kaipuhan kuya magamit ng bangka parang
Ito kasi oh, yung mga bato na to. Parang ano siya. Ito yung tourist spot.
Generator. Android sa dagat.
Ang ganda. Pero parang hindi napansin niya ng ano. Hindi napansin ng may-ari guys.
Ay paganda no.
Na ano siya. Maganda siyang tourist spot dito sa ano. Ito oh, may mga isda maliliit oh. Tapos ang puti ng buhangin. Hmm. Ngayon, pupunta na kami doon sa gilid. Uuwi na kami. Ito oh, parang style crocodile. Ano, linaw. Hmm. Uwi na kami. Mababa, ano pala, mababa ang buhangin dito. Kaya pala tinawag siya mababang baybay. Sa may Sitio Pitugo. Mababang baybay. Next time babalik kami dito ulit guys.
Kaso pag dagat talagang niliguan mo, oh, tingnan mo. Maitim ka, sobrang iitim ka pa lalo.
Salpe?
May dala na ako. Oh, dito malalim na siya, oh. Mahapdi talaga sa balat yung ano, tubig dagat.
Kasi may pasyalan dyan ng ganyan.
Oh, ayun yung ano, yung pinuntahan namin kanina. Tara. Uwi na kami.